Hindi, Madali, Madali lang. Wala ba yung pagkain? Wala. Wala. pagkain? Ilan Ilang taon ka na, Nay? 63. 63. Bakit ang lakas niyo pa? Oo? Oh? Marunong pala si Daddy. Kala niyo ilaking, sabi ko sa inyo, laking hirap din ako eh. Yan mga kababayan, pinasilip ko lang sa inyo yung buhay probinsya, lalong-lalo na dito sa Pangasinan. Hindi ko lang alam po sa inyong lugar mga kababayan kung ganito rin ba yung uh, processing ng pagtatanim. Totoo nga talaga yung sabi nila na magtanim ay hindi biro. Kasi magmula sa punla, itatanim, talagang lilinisin, and then bubunutin ulit, then itatanim. So napakahirap matrabaho. Pag kawawa yung, yung mga farmers. Mm -hmm. Ay, nagmerienda na ba kayo? Hindi pa. Hindi pa. Bigyan ko kayo pambili merienda na okay. okay. Salamat po. Ay, salamat. <laughs> nay, 1,000. Sa'yo. Oh, sige. Okay. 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 Pwede ako punta dyan? Ha? May pagkain ba dyan? Anong ginagawa nyo dyan? Hello, Idol! Hello po! Anong ginagawa nyo dyan? Ah, nagbubunot ng palay. Eh. Ah, tayo dyan. Kumusta? Ah? Ay, wow. Hello, Nay. Magandang hapon. Pag ano ano po kayo? Pamilya? Opo. Isang pamilya? Opo. Kanino to? Sa kanino. Sa inyo rin? Opo. Kailan nyo itatanim yan? Ano, sa lunes. Ah, sa lunes? Opo. Madali, bunutin? Madali lang. Madali lang. Wala ba yung pagkain? Wala. Wala. Wala pagkain? Opo. Ilan taon ka na, Nay? 63. 63? Bakit ang lakas nyo pa? Oh? Ilan ang anak nyo po? Ano, siya? Namatay yung dalawa. Oh, so, pito na lang. Opo. Si nanay, kasama nyo rin, anak nyo? Hindi, ano. yung asawa nila, magpinsan yung asawa ko. Bilas kayo? Opo. Ay, ganun. Ang galing-galing naman. Hanggang anong oras kayo magbubunot dito? na matapos ito. Oh, matapos? Oo. ang galing naman. Napansin ko lang kayo. So, napansin ko lang kayo. Sabi ko, tignan ko kung paano yung ginagawa ng mga kababayan natin dito. Buti nakilala nyo si Daddy Frankie. Oo. sa'yo? Ha? Pati ikaw din sir, nagbubunot ka rin? Di ba trabaho lang ng babae ito? Kung ano, magtatanim, Ah, pati magtanim kaya nyo rin, Nola. O, oh, pati kayo nagtatanim? Oo, oh, naman. galing naman. May tubig pa, parang ang sarap magtampisaw ah. <laughs> ha? Parang ang sarap maglaro. Oh. <laughs> Pwede ba maligo? Oh? Pwede lumubog-lubog? <laughs> Dapat nai, ano? Dapat nai, magkuha ka na lang ng tao para upahan mo. Ano? Mo ako, pero bumunog din ako. Oo? Magkano bayad pag isang ganito? Ano? 4. Na 4 pesos? 4. Ang galing, no? Ang Bakit walang lupa? Ang galing, tatanggalin yan. Tatanggalin yung lupa? Mm -hmm. mm -hmm. Oo. Oh, hindi, iba na ngayon, bro. Yung yung iba nga halos ayaw pa nila sa 4 eh. Oo. 'Di ba? 5 piso. Gusto nila 5 piso. Pag sinabi mo 5 piso, marami pupunta. Oo. 4. Pa hirapan. Hirapan pero may pagkain. No. Ayun mga kababayan, pinasilip ko lang sa inyo yung buhay probinsya, lalong, lalong na dito sa Pangasinan. Hindi ko lang alam po sa inyong lugar mga kababayan kung ganito rin ba yung uh, processing ng pagtatanim totoo nga talaga yung sabi nila na magtanim ay hindi biro kasi magmula sa punla itatanim talagang lilinisin and then bubunutin ulit then itatanim so napakahirap matrabaho, matrabaho. pagkatapos itanim isprehan pa eh kung minalas-malas na walang ulan papatubigan pa ang mahal ng diesel ang pinakamasama pag anihan may bagyo no? ang daming dilubyong pagdadaanan at pag naani na, kung ka naman akala mo swerte na dahil naani na maganda yung tanim, ay maganda yung ani problema mo naman pag ibenta mo na yung produkto mura naman so sige na. kawaway yung mga farmers ano po? kawaway yung mga farmers kaya yung mahirap, lalong naghihirap kasi pag nagtanim tayo, mahal ng binhe ang mahal ng abuno o Paano nga ba, ano? traktor. Ah, pa, ay, pampatraktor, mahal din. Mm. Pero Nay, gaano na kayo katagal nagtatanim? mula sa, ano, bata pa ako. Oo. Oh. Ano, din ako. Hanggang ngayon nagbubunot ka pa rin. Oo. Oh. Huh? Ang tagal na nai, mula nung bata ka, nag tatanim na kayo ng ganito, ba't hindi ka pa rin umaman? <laughs> oh, paano yung farmers, eh, ano, kumawa siya, gay? Ibibinta mo. Oo. Oh. Ano? Ha? Nababad ka na na eh. Uh. Oo. Oh. nakaupo kayo sa tubig. Di pati yung mga tilapia nyo, babad na rin. ha? <laughs> huh? uh. Hindi ba giniginaw? ha? Uh. Kukumpisa huh? uh. lang. Oo. Oh. Hindi, pag umabot ng ulan, siyempre uh. eh, eh. kung hanggang hapon kayong basa dito. Uh. Ano? Uh. Oh. Okay lang na eh. Sige lang. Kahit mabasa ako, gusto ko yun. <laughs> gusto kong maligo dito. Sarap, no? Sarap. Sarap magtampis ako. Ganito rin yung gawain ko, mga kababayan. Uh, Pira-bira, nung uh, kabataan ko, pinagdaanan ko rin yan. Magbunot, magtanim, maghapon kami dito sa bukid, abutin ng ulan. Kaya natutuwa ako na nakikita yung mga ganitong sitwasyon at gusto ko rin ipasilip or ipakita sa inyo sa mga kababayan nating hindi nakaalam. Ito mga kababayan, itinanim ito punla, tapos nung tumaas ng konti, bubunutin and then itatanim na. Masarap magtanim sa bukid mga kababayan, lalo na pag marami, tapos sasabayan ka ng ulan, tapos ang merienda mo ay kape, may uh, nilagang kamuti, napakasarap. Di ba? Nay, nagmerienda na ba kayo? Pa. Hindi pa. Bigyan ko kayo pang bilhin merienda, Nay. Okay. Salamat Ay, salamat. Nay, 1,000. Sa'yo. Okay. Si nanay din. Ayan. Oh. Si tatay din. Tay, lapit ka rito, Tay. May grasya. Ha? Huh? Oh, pang merienda, ha? Oh, salamat Thank you po. Oh, picture tayo. Ito, tabi-tabi tayo. Tabi -tabi. Eh. Oh, ano masasabi nyo po nakatanggap tayo ng blessing? Oh, maraming salamat, um, maraming salamat oh. po. Kay ano, Daddy Frankie. Kay dati Frankie. Thank you so much. No? Mabuhay po yung mga kababayan natin magsasaka. Pasensya na po kayo sana napasaya ko kayo sa araw na to. Hmm, Maraming salamat kami. <laughs> Maliit na bagay pagpasensya nyo na po, no? Salamat din. Ikaw, so. pangalan ulit ni nanay? Nasisa Ferrer. O, oh, sin ma'am. Catalina Ferrer. Si sir. Noel Ferrer. Ah, so Ferrer lahat. Ah, Nay, sabi mo mula pagkabata, nag ano bubunut na ako. Oo, oh, oh, nagbubunut ka na nagtatanim na kayo, farmers na kayo mula pagkabata hanggang tumanda, eh hindi ka pa umaman hanggang ngayon. Hindi nga eh. Baka may panawagan ka. Ano gusto mong sabihin? Uh, ano? Kung gusto mo, matulong ako. <laughs> Sa goberno natin ay, para umaman naman yung mga magsasaka. Hindi ano, tutulungan nila. tutulungan nila tayo, no? Sana tulungan nila tayo magkaroon ng mga advanced na equipment para hindi nahihirapan yung mga magsasaka natin, no? Sana bumaba rin yung presyo, presyo. ng uh, fertilizer, diesel. Di ba? Kasi diyan nahihirapan yung, yung mga magsasaka namin. eh. Ay. The same time pag anihan na, bagsak presyo naman. Presyo. yun ang pinakamasakit na katotohanan. Mm. Uh, <laughs> uh, <laughs> uh, Oo. Oh, sige na ya. Thank you po. Salamat po. God bless po. Maraming maraming salamat mga kababayan. God bless po. Oo. Ano 'yung model? Marunong naman din si Daddy. Ha? Marunong pala si Daddy.akala niyo ilaking Sabi ko sa inyo laking hirap din ako eh. Oo. Oh. oh, tapos? Namamakyaw ako noon. Naman. Ha? bahala na yan yan ang hinihintay ko yung ulan eh <laughs> para mabuhay yung mga palay eh. mm hihihi -hmm. Magtanim ay di biro. Maghapon na kayo po. Di naman makatayo. Uy! Ayan. Ganyan. Tapos, tataliin natin yan. Tali. Ah, masyadong malaki. Lugi ang nagbubunot. Oh, kasi ang bayad niyan per ano? Uh, per tali mga kababayan. Ayun. oy Ha? Hello, no, si Daddy Frankie, mga kababayan. Oh, Felix product. Oh, walang pinagkaiba, sabi ko sa inyo eh. Thank you, Nay, ha? Oh, Nauuhaw ako? Pwede ba makiinom? Uh. Uh. <laughs> Hindi pwede? <laughs> Hindi, joke lang, joke lang. Kayo naman. Bye-bye po. Salamat. Uh, At least, na-experience ko na. Pero dito malinaw. Pwede uminim dito. Ha? Uh. Huh? Hindi pwede? <laughs> o oh, tara na, umuulan na. Bye-bye po. Bye -bye. Ayan na, ulan na mga kababayan.